Magandang araw po, mga kabarangay. Welcome to our first ever episode of Kapitan's Report for the year twenty twenty-four. So, uh, napapag-usapan ang twenty twenty-four. Siyempre, samantalahin ko na rin po ang pagkakataon upang uh, batiin po ang ating mga mahal na kabarangay ng isang Happy New Year po sa ating lahat. So, speaking of uh, New Year, no? Happy New Year. Siyempre, sa pagsimula ng taon, siyempre tayo sa pamahalaan, ano ang ating uh, pinagkakaabalahan nito? Siyempre, renewal na po ng ating uh, business permit, no? At siyempre sa ating barangay, renewal ng barangay clearance for business permit naman po. So uh, again, it's the time of the year na kung saan ang mga business owners natin, mga taxpayers natin ay nagre-renew na ng kanilang mga barangay clearance at mga business permit. So dito po sa Barangay San Antonio, no, we are now on our second week. No, nagsimula po tayo nung uh, renewal process nung January two. At uh, nakakatuwa po, no, slowly but surely, no, dumarami na ang ating mga taxpayers na tumutungo dito po sa ating barangay upang iproseso na po ang kanilang mga barangay clearance for business permit. So uh, to date, no, we have uh, about one thousand one hundred business entities that have already uh, renewed their barangay clearance and about thirty new business entities naman po. So dito sa Barangay San Antonio, no, alam, alam na po yan ng ating mga taxpayers na tuwing Enero, minamigrate natin yung offices natin mula sa second floor, dinadala natin dito sa ating basketball court, no, para mas maging uh, komportable ang ating mga taxpayers. At syempre, naka-full force din po ang ating uh, mga staff, no, ang ating treasury staff, upang mas maging uh, streamlined and efficient ang ating uh, pag-process ng kanilang mga barangay clearance. So, uh, pagkagaling nyo po dito sa Barangay Hall, no, pwede na kayong tumungo sa Ayala thirtieth para iproseso naman ang inyong uh, business permit sa Pasig L G U. So, may mga nagtatanong sa akin, Kap, pwede na ba dumiretso na lang sa Ayala thirtieth? Yes, pwede naman po, ano, dahil syempre uh, may business one-stop shop na po doon. Integrated na po ang uh, charging ng barangay clearance sa pagbayad natin ng business permit. However, hindi lang po ninyo makukuha ang printout ng inyong barangay clearance sa Ayala thirtieth. So yung iba ho na tumutuloy doon, nauuna doon, pumupunta pa rin po dito sa ating barangay hall to secure the printout of their barangay clearance. So siguro kung ako tatanungin ninyo, no, mas mainam na rin na unahin nyo na kami, no, dito sa barangay hall nang sa ganun ay diretso makukuha nyo na ang inyong uh, barangay clearance for business permit. So all our requirements uh, can be seen naman po online, no, sa ating website at gayon din sa ating mga official social media accounts. No, however, no, yung mga nagtatanong sa akin, yung insurance, no, required ho ba talaga? Sabi ko, yes. No, ito po yung ordinansa pa way back in uh, two thousand four. Kaya nga, hindi pa ako kagawad nun. No, ay uh, naandyan na yung uh, ordinansa sa Comprehensive General Liability Insurance na requirement ng mga business owners o mga business entities dito po sa Barangay San Antonio. So, kami naman po, wala kaming sinispecify na company. Kung meron kayong preferred na, na insurance company to provide your insurance policy, wala akong problema sa amin yon. As long as reputable, no? Baka mamaya, house show yung makakuha nating uh, insurance. Pero dun sa mga wala naman pong suki na insurance company, no? Meron na rin po tayong mga naka-station dito sa ating uh, renewal center, no? Na mga insurance companies para ma-provide ang inyong mga comprehensive general liability insurance policies. No? So bukod din, no, nandito rin po ang uh, S S S. No? Meron silang S S S on wheels. So nag-set up sila ng kanilang booth nang sa ganon ay mailapit nila ang kanilang mga serbisyo, no, sa ating mga kabarangay, particular po sa ating mga business owners na pumupunta po sa ating barangay to do their uh, renewal. So uh, again, no, andito na lahat ng ating mga kailangan para maiproseso natin ang ating mga, mga barangay clearance sa mas madali at mas maayos na pamamaraan. So kung meron ho kayong mga katanungan, mga clarifications, no, just P M us sa aming uh, social media accounts and we'd be glad to to answer your uh, your inquiries. Siyempre, iwasan na rin po natin ng last minute. Uh, sa ngayon, ang deadline niyan is January twentieth, no, to to process all your uh, per, your clearances, your permits. So para makaiwas po tayo sa mga surcharge, no, sa mga penalties, no, asikasuhin na po natin. So sa mga kabarangay naman natin, sa ating mga taxpayers na nakapag-comply na, no, maraming maraming salamat sa inyong agaran na pag-aksyon, no, para inyong uh, maproseso na ang inyong mga barangay clearance. So aking uh, special shout out sa ating uh, treasury staff at sa mga barangay employees na tumutulong po sa ating uh, renewal process dito sa ating barangay hall at syempre sa ating barangay council na tumutulong din, no, sa pagpoproseso ng mga nagre-renew at uh, kumukuha ng bagong barangay clearance for business dito sa ating barangay. So again, sa inyo pong lahat, maraming maraming salamat. Syempre, dagdag ko na rin, no, uh, bukod sa business permit, ang isa pa nating binabayaran is yung ating real property tax. So patuloy po ang ating uh, city government sa pagtanggap ng payments ng amilyar o ng R P T. Pero nga lang, hindi kamukha last uh, year na yung pag nagbayad kayo early last year, uh, meron kayong fifteen percent discount. So ngayon po, nasa ten percent na lamang po when you pay for the whole year of twenty twenty-four. So sa ating mga, yan, mga landowners natin, mga property owners natin sa Barangay San Antonio, settle nyo na rin po ang ating uh, pagbayad ng ating amilyar o ng real property tax. At syempre po, no, sa Barangay San Antonio, tuloy-tuloy pa rin po, no? At uh, talagang uh, hindi rin magpapapigil ang ating mga regular services and programs dito po sa ating barangay. So last uh, weekend, no, yung ating uh, weekly cleanup drive ay nagkaroon na ng bagong pangalan, no? Kung dati ang tawag ay uh, Manila Bay Cleanup Drive, ngayon po ay bagong paglunsad sa kanya ay tinatawag na siyang Kalinisan sa Bagong Pilipinas. Of course, this is a uh, initiative of the national government, no, a mandate by our President Bongbong Marcos na ang bawat barangay ay magsasagawa ng uh, cleanup drive sa kanilang mga komunidad every week. No? So every Saturday po ito. So last Saturday, formal po nating nilunsad under the new name. At uh, maraming maraming salamat po, no, sa ating mga mga personnel sa barangay, sa ating Clean and Green, ang ating security na tumulong para po uh, mailunsad po natin ng maayos ang ating uh, weekly cleanup drive muli sa Barangay San Antonio. Siyempre, tumulong din dyan at nakiisa ang ating uh, Barangay Council. Of course, the S K Council ay uh, nakiisa din at tumulong sa ating uh, cleanup drive sa ating barangay. So we, we encourage, no, yung ating mga uh, barangay-based na mga C S Os, no, yung mga, miski yung mga ibang mga N G Os na na nakaka-, nakakatrabaho na natin, no? Yung may mga kolaborasyon na tayo in the past. No? This is a good avenue para tayo magkaroon ng uh, pag-touch base muli para sa taong twenty twenty-four, para sa may maiambag po tayo sa ating komunidad. So again, maraming maraming salamat po sa mga nakiisa sa ating paglulunsad ng Kalinisan Day sa Bagong Pilipinas.
At syempre, ang ating uh, Kadiwa Store ay uh, muling nagbabalik sa Barangay San Antonio. So ang Kadiwa ay uh, ating kolaborasyon with the Department of Agriculture. At ang schedule po ng Kadiwa Store dito sa ating barangay ay every Thursday from eight A M to two P M. Dito po yan sa ating barangay hall. So uh, again, murang-mura ang uh, mga bilihin na dala ng ating uh, Kadiwa Store, no? So andyan ang uh, mga fresh produce, uh, mga, mga gulay, uh, may prutas din. So again, no, hinihikayat namin ang ating mga kabarangay to take advantage, no, ng presence ng Kadiwa Store sa ating komunidad. Sa mga nagtatanong po, no, pwede pa bang madagdagan pa yan ng araw o di kaya mapahaba pa yung oras, no, dahil hanggang alas dos nga lang daw po. No, siguro, uh, tingnan po natin, no, in the coming weeks, no, kung meron namang demand, I'm sure uh, madali namang kausap ang ating mga kaibigan mula sa Department of uh, Agriculture para mas lalo pa nating mapalawig ang uh, serbisyong hatid ng Kadiwa Program. At syempre ang ating uh, mga programa, no, para sa ating mga mahal na senior citizens o lola at lolo ng Barangay San Antonio ay tuloy-tuloy din po. No? Sana po uh, natanggap nyo ang ating uh, five hundred peso uh, cash gift na ibinigay para sa Kapaskuhan. No? Of course, hatid yan ng ating uh, ng Barangay uh, San Antonio. So sa mga hindi pa nakakakuha ng kanilang Christmas cash gift, no, maaari lamang pumasyal sa aming tanggapan or makipag-ugnayan po kay Miss April uh, De La Torre, ang ating Senior Citizen Action Officer, para ma-claim nyo na po ang inyong Christmas cash gift. No? So in, in the past week, nagkaroon din po tayo ng tatlong recipients sa ating uh, Nonagenarian Cash Gift Program. So sila po ay nakatanggap ng tig uh, five thousand pesos mula sa ating barangay. No? At uh, congratulations at inyong narating ang uh, ninety years old. No? Hindi rin na uh, biro ito. No? So syempre, iba pa ang uh, mga karagdagan nyo pang makukuhang benepisyo mula sa ating lokal na pamahalaan, no? Once you reach uh, ninety at gayon din, no, when you reach one hundred years old na kung saan official na centenarian na po kayo. Syempre, meron din kayong makukuha niyan mula sa Barangay San Antonio. Syempre, iba pa nating mga programa para sa ating mga mahal na senior citizens at tuloy-tuloy pa rin po yung ating paghahandog ng mga birthday gift packs sa ating mga senior citizens. At syempre, antabayanan natin pagdating ng June naman ang ating uh, mid-year cash gift para po sa ating mga mahal na seniors na one thousand pesos.
Siyempre, sa larangan naman ng uh, edukasyon, no, ang ating uh, Barangay San Antonio Child Development Center ay uh, naghahanda na po para sa balik eskwela. No? Uh, uh, hindi common, nag, pagkatapos kasi ng uh, ating New Year break, no, Christmas and New Year break, uh, may sinasagawa ang ating mga uh, teachers sa ating Child Development Center na early child assessment, no, para makita rin yung uh, progress ng ating mga mag-aaral sa ating Child Development Center. Makita kung uh, may natututunan ba sila, nakaka, nakaka-cope up ba sila sa mga instructions na ibinibigay ng kanilang mga teachers. So kasama nitong assessment na to, na andyan din ang kanilang magulang, ang parent nila ay kasama para agad na maibahagi sa kanila ng mga teachers natin ang uh, estado ng uh, kanilang anak pagdating sa performance sa ating Child Development Center. So uh, pagkatapos po nitong uh, assessment ay magsisimula na rin po ang uh, regular classes ng ating mga mag-aaral sa ating B S A C D C. So of course, nakikiusap kami sa ating mga parents, no, kung sa mga ma- maayos naman ang uh, pag-progress, no, di congratulations po syempre. Doon naman sa medyo nahihirapan ng konti, no, wag ho tayo ma-discourage, no. Siguro gawin nating motivation to para mas lalo pa nating tutukan ang uh, pag-aaral ng ating mga anak, no. Syempre, uh, itong estadong ito, ito yung mahirap, no. Ito yung stage na mahirap silang uh, uh, turuan, no, or hindi lahat ay napipick up kaagad ang ang kanilang mga tinatalakay sa paaralan. So, kinakailangan pa rin ang mahalagang uh, tulong at suporta ng kanilang mga magulang. So again, maraming maraming salamat sa ating mga teachers, sa ating Child Development Center, sa ating mga staff, no, na talagang uh, sinisiguro natin na dekalidad ang ating uh, hinahatid na edukasyon para sa ating mga mag-aaral. Siyempre, tuloy-tuloy na rin po ang ating uh, college scholarship program sa Barangay San Antonio. No? Ito lang, kailan lang ay uh, uh, pumirma na naman ako ng ilang mga cheque dahil nga sa bagong semester na naman ng ating uh, school year po na ito. So sa ating mga college scholars, no, galingan lamang po natin. No? Alam ko may mga ilan na tayo mag-graduate ulit, no, by the time na matapos itong school year na ito. At gayon din sa, alam ko may mga nag-i-inquire na rin para sa panibagong school year naman para maging bahagi ng ating college scholarship program sa Barangay San Antonio.
And of course, no, last but not the least, no, ang ating uh, barangay ay uh, maglulunsad, no, in the coming days ng isang uh, online survey, no, para sa ating mga uh, kabarangay. No. Objektibo ng uh, ng uh, survey na ito, no, ay uh, para ma-evaluate ang uh, mga serbisyo na ating naihahandog para po sa ating komunidad. No? Uh, again, the last five years has been very productive. No? Pero gusto rin namin marinig ang inyong, ang inyong feedback. Siyempre, kung ano ang uh, naging overall performance ng ating uh, barangay. Of course, gusto rin namin malaman kung ano mga areas of improvement po namin, no, dito sa ating paghahatid ng serbisyo dito po sa ating komunidad. So, uh, we will be posting, no, sa ating social media accounts ang ating link para sa ating online survey. At hinihikayat po namin kayong lahat, no, uh, na to please participate dito sa survey na ito. No? Maaari kayong magbigay rin ng mga suggestions sa amin. Baka meron kami mga ilang aspeto na hindi pa natin na natatap o nakikita na alam naman natin na akma para po sa ating barangay. Siyempre, kung ano man ang mga malilikom namin ng mga suhestyon, siyempre kung ano lang abot kaya rin ng ating uh, barangay, no, ay uh, makakaasa naman kayo na sisikapin nating uh, mapatupad o ma-implement dito sa Barangay San Antonio. So again, ito'y bahagi ng aming uh, inclusivity na ating pinopromote dito sa ating barangay, na lahat po tayo ay kasama. No? Ang inyong participation ay mahalaga. At uh, yung, yung inyong simpleng ambag na mabigyan tayo ng feedback, mabigyan tayo ng mga, mga advice, mabigyan tayo ng mga new suggestions and ideas para mas lalo pa nating uh, mapalawig ang iba't ibang mga serbisyo para sa mga mamamayan po ng Barangay San Antonio. So uh, again, no, uh, ang aking patuloy na paghikayat po at pag-anyaya po sa inyo na sana po makiisa po tayo sa online survey na ito. No? Makakaasa po kayo na dahil sa survey na ito ay uh, mas mapapaganda pa at mas magiging mabuti pa ang ating pagseserbisyo sa ating komunidad. And of course, thank you in advance na rin dun sa mga magiging respondents nitong ating online survey para po sa tuloy-tuloy na serbisyo sa Barangay San Antonio. So again, ang aking uh, patuloy na pag-anyaya po sa ating mga kabarangay to please like and follow our official Facebook pages. Please subscribe to our YouTube channel. Please join our Viber community group and please do regularly visit our official website, san antonio dot pasig city dot gov dot p h, para lagi po tayong updated na sa mga kaganapan dito po sa ating barangay. So again, ang aking uh, pagpapasalamat sa ating mga katuwang sa pagseserbisyo, ang ating mga barangay employees, the Barangay Council, the S K Council, the social media team. Of course, maraming salamat din po sa ating uh, mga donors, collaborators, our benefactors, no, na patuloy na tumutulong sa ating barangay. And last but not the least, sa ating mga minamahal na netizens, our constituents, mga kabarangay po natin. No? Maraming maraming salamat sa inyong tulong at suporta. At syempre, sana po, no, maging uh, makiisa din po kayo talaga doon sa ating isasagawang survey. No? Excited po kami dyan dahil uh, magiging participatory ang ating mga magiging improvements dito po sa ating barangay. So again, ang aking pagpapasalamat po sa inyong lahat sa inyong pakikinig, and rest assured that B S A will continue to do its best upang ihatid po ang tunay na servicewithaSMILE para po sa ating komunidad. So sa ating mga kabarangay, let's continue to pray. There's so much to be thankful for. And again, there's so much to pray for also, no, as we begin the year twenty twenty-four. No, na nawa ay maging uh, masagana ang uh, taong twenty twenty-four po para po sa ating lahat. So sa ating mga kabarangay, mag-ingat po tayo lagi. Stay safe always, and may God bless us all. Thank you.